Samahan nyo nga ako mga kasari ngayong araw na ito, tayo po'y magbabahay serye. Nakita nyo ba mga kasari yung mga labahin ko dyan sa aking lamesa at sa aking washing? Yan po ay tatlong araw naming damit na marurumi at nakatambak na lang na kailangan ko pong labhan ngayong araw na ito. Magluluto po muna ako mga kasari ng ulamin namin dalawa ni Junakish at ang gagawin ko pong ulam namin is talong. Tortang talong na lang yung uulamin namin ni Junakish dahil dadalawa lang naman kami. Madalas nga dalawa lang kami ni Junakish dito sa bahay, kaya kung anong merong ulam sa aming rep o di naman kaya dyan sa aming lamesa, yun na lang din yung inuulam namin. Iihawin na muna natin yung ating talong mga kasari. Sa gano'n naman is madaling matanggal yung balat niya pag naihaw na. At syempre dahil bising-busy ang inyong kasari sa kusina, meron at meron din talagang bumibili sa aking munting tindahan. Iniiwanan ko talaga mga kasari yung mga gawain ko pag may bumibili sa aking munting tindahan, nang sa gano'n naman hindi tayo iwanan. At pagkatapos ko naman sa aking munting tindahan, ayan, balik kusina na naman ako dahil binaliktad ko po yung aking inihaw na talong. Habang inaantay ko na maihaw yung aking talong mga kasari, ako po muna ilalagyan ng tubig yung aking washing dahil ako po muna ay maglalaba na. Habang nandyan po yung aking talong mga kasari, daan-daan din akong gumagawa ng iba ko pang trabaho or gawain katulad ng aking paglalaba. Napuno ko na nga ng tubig yung aking washing kaya pinupunasan ko na po yung aming sahig dahil pong basang-basa. Nangamoy sunog na nga yung talong ko kaya binaliktad ko na lang muna. Nang matapos ko naman baliktarin yung aking talong, ayan, nilagyan ko na po ng sabon yung aking washing at saka ko naman pinaikot. Nang nakaikot na yung aking washing, ayan, balik na naman po ako sa aking inihaw na talong dahil hanggang ngayon hindi pa po siya luto. Inisa-isa ko na nga tanggalin mga kasari yung aking inihaw na talong dahil medyo sunog na. Siyempre pagkatapos nating ihawin yung ating talong is gagayatin na po natin yan at ilalagay na po natin sa ating binating itlog dahil imamarinate po natin yan ng ilang minuto. Tatabi na muna natin mga kasari yung minarinate ko na talong dahil maglilinis na muna ako na aking munting lababo. Bago po ako magluluto mga kasari ng aking tortang talong, tatanggalin ko muna yung aking mga ginayad na talong dyan sa aking lababo at maghugas na muna ako. Tapos ko nang linisin yung aking lababo mga kasari at ngayon magsisimula na po tayong magluto ng aming ulam ni Junakish. Apat na piraso lang naman yung aking tortang talong na lulutuin mga kasari at ganyan lang po kasimple yung aking tortang talong at wala na pong kaarte-arte dahil dalawa lang naman kami ni Junakish ang kakain ng niluto kong ulam. Tapos na ako nagluto mga kasari at ngayon naman lilinisin ko na yung aking mga kalat. Para naman sa ganon mga kasari, pag ako'y maghugas ng plato is maghugas na lang po ako. Sisimulan na po natin mga kasari yung paghugas ko ng plato dahil ayan masyadong marami na yung aking mga hugasin dyan sa aking lababo. Ganun ako kung magluto mga kasari at pag nandyan ako sa aking kusina, kung ano man yung mga ginagamit ko is nilalagay ko lang sa aking lababo. Nang sa ganun naman, pag matapos na akong magluto is maghuhugas na lang ako. Syempre dahil tapos na tayong maghugas, ayan magpupunas-punas na lang tayo ng ating lababo nang sa ganun naman is hindi pangit tignan. At pagkatapos ko naman sa aking munting kusina at habang umiikot yung aking washing, anay exercise na lang muna ang inyong kasari. Dahil yung gawain ko sa aking munting kusina mga kasari is warm up pa lang yon. Kaya ngayon, ayan kung nakikita nyo, galaw-galaw na lang muna ang inyong kasari. Dahil tapos na akong magluto at maglinis ng Aking munting kusina. Mag-exercise na lang muna ako mga kasari at igagalaw-galaw ko na lang muna yung aking katawan ng ilang minuto. At yan na lang muna sa araw na ito. Bye-bye!